Hey, what's up mga friends? Narito naman tayo ngayon para sa pagluto ng homemade na embutido.
Giniling na na baboy, ayan, may paminta, may carrots na. Tapos yung meron ng pickles, tapos may sibuyas at bawang. Tapos yung paggawa, lagyan ng ano, yung sa foil, ayan, lagyan ng margarine. Yan, star. Yan. Tapos lagyan ng karne.
Ang bagat ito si Jibir nga ro lula mo nili basi mag ano mo.
Hindi anak mas lanili ah. Ha, sa pinili na.
Hmm?
Gaanak man na.
So, ayusin natin maayos.
Ha?
Ano dasong.
Kanyo.
Ang niya.
Ah.
Ihulma natin ng maayos para hindi siya basta-basta ano. Hindi siya ma ano, para pino siya. Ng hotdog. Tapos ng itlog. Tapos i-balutin na natin. I-roll.
Masyadong mahaba ro ano Charles?
Kailangan i-press ng maayos para mas ano siya, firm. So ayan. Diba ang bilis?
Okay na Charles ang bili.
So ito na yung mga finished product natin.
Ano kanay be? Ano be?
Ilagay natin sa steamer. Ang ginawa nating embutido. Yan, na-steam na natin yung embutido natin.
At ito mga friends, pwede na natin tikman. Ito na siya. Mm, sarap!
Finished product natin.